Oh, nagpa, hindi na talaga.
Hindi naman.
Ano nangyari sa...
Nagka, nagkasakit din po kasi ako nito,
Mm.
Hmm.
nagka-flu ako nitong week.
Mm.
So, pero babalik, kain lang ako kain pag
Hmm,
Ngayon?
nagta-travel.
mm.
Opo.
Oo. Buti ka pa, no? Hindi bless yung mga tao ng ganyan, no?
Travel kami, travel. Pero work din po as, ano, as, at the same
At the same time.
Mm.
time.
Mm-hmm.
Galing kaming Korea, nakipag-usap sa mga Korean production. May ginawa po kasi akong movie na with a Korean actor.
Natuloy na ba?
So, tapos na.
Tapos na? Tapos wow!
Nung, nung last time na nag-press con tayo, wala, no?
Oo, oo.
Ano pa, iba pa po to, iba pong production. So, yun.
Hindi yung Kabit Killer, hindi ba
Anong
Hindi pa po
iba yun?
title?
yun.
Ah.
Ito, Sweet Escape, sa Bohol namin sinuot.
Hindi, at
Ah, okey.
ah, dito kayo nag-shoot.
Mm, dito. Tapos Korean yung actor.
Oo. Ano?
So, minit namin siya doon.
Wow.
Nag, may production company rin siya sa Korea.
Pwede i-mention yung name, hindi?
Hmm.
Nung actor po.
Oo.
Ano, okay din naman.
Oo.
Kang Dong-gyun.
Pero hindi siya produc hindi NDM hindi M?
Pero hindi pa po siya, hindi pa.
Ah, anong production yun?
Oo.
Um, R and R?
Oo.
Ah.
Yes, opo.
Eh, ano nangyari sa kay Direk Niel na supposed to be nagagawin mo rin?
Sila. Ah, and the works pa rin naman po. Ang dami lang din po kasi namin ginagawa.
Oo.
Hmm.
Pero nakita na ba yung Korean actor na i-prepare sa'yo?
Naghahanap pa. <laughs>
Ah, okay.
Hmm.
Naghahanap pa.
Ano yung nangyari?
Oh, hawak yan.
Hmm.
Eh, di ba sasali yung Maldives sa Japan?
Hmm.
So, sasakay pa rin kayo doon or whatever?
Pupunta kayo para mag-represent?
Punta kayo doon?
Opo, yes. Opo.
Ah.
Lalo po kami ni Direk kasi nagko-prod kami.
Oo, producer ka mo.
So, opo. So, sasamahan ko siya.
Oo. What do, ano, expecting ka ba to ano, awards or whatever?
Mm.
Magandang outcome?
Hindi ko alam actually kung ano yung mangyayari sa ano yung, wala pa po akong alam kung ano yung mga, sa May po.
Kailan yan?
Competition ba ito o exhibition lang?
Mm, may, meron din po atang award.
Ah, okey.
Mm.
Opo.
Hmm.
Oo.
Si Direk po kasi usually nag-ano, pag kunwari, sa, nasasakto sa schedule namin, like recent, may, may meeting ako with Thai production, Thai Korean.
Hmm. Hmm.
So, kailangan pumunta ng Thailand to meet up with them. Eh, at the same time, may meeting kami for Warner Brothers in Singapore to sell po our movies.
Mm.
So, naghiwalay kami ni Direk.
Mhm.
So, ako yung kumakausap sa, kung sabay, si Direk dun sa Singapore.
Mhm.
Tapos mag-meet kami after. O, oh, anong nangyari? Ganito, ganyan.
Mhm.
Ayun.
How about teleseryes, may mga offers ba sa'yo ngayon?
Ah, naka-plan na rin po. Nag-uusap na rin kami with Cornerstone. So, ano po?
Ah, under cor ah, Cornerstone ka nga pala
Mm-mm.
May, may time pa ba?
ngayon, mm.
Hmm?
May, may time ka pa ba
Oo naman.
Siyempre nami-miss
Ako pa
mag-teleserye?
nami-miss niya 'no,
ba?
Grabe ka.
oo, nami-miss niya,
Natutulog ka pa ba?
Ako pa ba?
oo.
Tsaka pag gusto ko talaga, talagang
Mm.
Gagawin mo. Ano bang gusto mo ngayon teleserye?
gagawin ko. Gusto ko ano, para maiba, gusto ko ng rom-com na ano, teleserye.
Mm.
Kasi di ba lahat halos ng teleserye, action, drama.
Mm.
Para magaan, para magaan lang. Ayoko muna magbigat.
Sino ka partner? Ayaw mo munang mag?
Last last 'di ba last mo rom parang romcom din kay Papa P 'di ba?
Ayoko po muna ng masyadong heavy. Oo, I wanna keep that. Gusto ko po i-maintain.
Oo, Papa P, oh.
Kasi
Hmm.
Sino?
ano eh, kilala naman din ako na ganun yung mga ginagawa ko. So, yun muna.
Oo.
Hmm.
Para hindi ako mabigla.
Ay, Valentine's, anong gagawin mo sa Valentine's Day?
Wala pa akong plano. Siguro magluluto.
Hmm.
Paglulutuan mo yung loved ones.
Paglulutuan ko yung mga loved
Hmm.
Ay, yung special someone.
ones ko. Usually naman ganun.
Special someone.
Wala. Sila mama.
Wala kang boyfriend ngayon?
Wala.
Mhm.
Talaga ba? Ilan taon na? Hindi tayo makapaniwala, no?
'Di ba?
Ilan taon na, Ars?
Tagal ah.
Tagal
Tagal na.
Patagal. Patagal.
Diba? Yung...
Tagal na pala walang love life.
Bakit? Bakit ang tagal? Ano mo yon?
Choice?
Basta happy naman po ako, di ba?
Hmm.
Mm.
Nagde-date naman ako. Lumalabas naman ako. Like,
Hanggang, hanggang date
Mm.
happy naman po ako, happy talaga.
lang.
Kasi na, ano, so,
Mm.
So, lumalabas ka rin naman pala, nakikipag-date ka.
oo naman.
Pero wala pa yung talagang seryosong relasyon.
Mm. Hmm.
Pwede din. Pwede din naman.
Ah, okay.
Ewan ko, bahala na si Lord. Baka nga, ano, ang dami ko pa po kasi pwedeng, ang dami ko pang dapat gawin na mas
Oo.
Hmm.
important.
Alam mo, dahil dyan, nalilink ka tuloy sa mga politicians. Ikaw tuloy yung tinuturo mga, oh, di ba?
Paano ako, ano, hindi ko naman, hello, lagi nga ako nasa ibang bansa, nagtatrabaho.
Eh, out of, dahil kang out of the country. Yes. Oh.
Hmm.
Kailan ako na-link sa politician?
Meron.
Sino?